So, handa pa rin tayo. Meron tayong backup na flashlight kung sakaling magka-lubat-lubat yung ano natin. So dito tanaw na tanaw yung mga ilaw dun sa ibaba, sa mga ano dun. You know. Wala ka pa napapansin dyan, bro?
Wala pa, bro.
Nandito pa kaya yung mga kasamahan nila?
Dito yan sa tabi-tabi lang, bro. Nagmamasid lang yan sa atin. Kaya ano.
Plastic. Tahimik yung paligid ngayon, bro, no?
Oo. Tahimik talaga.
So manmanan lang natin dahil nung nakaraan akala natin wala, pero nagmamasid lang pala sa atin. Naghihintay din sila ng pagkakataon para umatake.
Nagba-blurred yung camera ko, bro.
Ha?
Nag-blurred. Wow.
Ayun na. Narinig mo yun?
Yan mga idol, no? Nadinig niyo.
Narinig na namin yung boses ng tiktik. Pero hindi pa namin ma-sure kung saan banda dito. Tinitingnan namin yung Ha?
Bro, tara, bro. Tara.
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 Ayun na nga oh.
Bro, sabayan mo ako, bro.
Ha?
Sabayan mo ako. May nadinig ako dito, bro.
Saan banda dyan? Dyan?
Dito siguro.
May narinig na kaming tiktik.
Wow.
Grabe, napakailap, no? Pangontra natin.
Pero nandito lang sa malapit yung tiktik bro.
Ha?
Dito lang sa malapit.
May nadinig ako na boses.
Dito lang, malapit lang. Alerto ah.
Sige bro. Magmanman lang tayo.
Bro, ayun sa harap mo.
Ha?
Napansin mo, nasa harap mo.
Lah! Oo nga pala no?
Uy,
Hoy! Hoy! Tigil! Saan galing yun? Dito sa butas? Baka may kasama yun dito sa baba.
dito nagmula sa butas.
Kaya nga. Ang bilis to eh. Ang bilis nakatakbo. Yun mga idol, no? Wow!
Uy.
Andito sa butas, o andyan sa butas. Galing siguro dyan sa baba. Wow.
Uy.
Saan ka? Kung matapang ka, huwag kang tumakbo.
Ayun siya bro.
Ha?
Ayun siya.
Saan?
Ayun oh. Sa itaas. Nakita mo?
Wala, oo. Ayun, oh. Oo nga. Wow.
Sumibat na, sumibat.
Sige. Tapang ka, nag-aabang ka ng mga biktima bo dito. Kaya ka nagtatago dyan sa lungga. Ano ka mga biktima mo dito sa lungga? Wow. Dito sa daan.
Sa kabila bro.
Ingat ka ha.
Sige bro.
Dito siya. Aba. Parang nag-iba siya ng costume bro. Nag-iba siya ng costume. Yung kapa, inilagay niya na sa ulo niya. Kaya pala napakalakas niya. Nararamdaman kong malakas siya. Pero hindi natin to susukuan to. Aba, pinapahabol talaga tayo. Ang problema, matarik. Uy, andyan ka lang pala. Ala. Bro, hindi tinatablan bro.
Ha?
Hindi tinatablan. Ala, tumawa lang.
Yan, nagpapalit muna ako ng ano.
Napakalakas.
Oh.
Abangan mo dyan sa ibaba ha. Kukurnirin natin to, pagtulungan natin to. Napakalakas. Sige.
Oh, oh. Bro.
Ingat ha, ingat ha.
Sige bro, nagpapalit muna ako ng ilaw. Humihina yung ano ko. Kuhanan ng pwersa yung flashlight ko.
Ayos ka lang dyan.
Oo. Sige, sige, huwag kang mag ano.
So, nandun siya. So, hindi muna ako basta sumusugod. Baka kasi patibong to. At baka nandito yung mga kasama niya at pagtulungan tayo. Baka mahirapan tayo pero nandito na tayo. Kung sakali mang hindi natin kakayanin, ay panigurado nandyan naman yung kaibigan natin na tutulong sa atin. Ayos ka lang dyan, bro.
Sige bro, sige bro. Nagpalit na ako ng ano bro. Biglang humina kasi yung ano ko. Yan. Sige na. Wow.
Bro, doon ka na dumaan sa kalsada, bro.
Ha?
Sa kalsada ka na dumaan.
Sige, sige.
Hahabulin ko dito tapos aabangan mo dyan ha. Para makorner natin. Abangan mo doon sa ibaba sa kalsada.
Oo.
Ano kaya to? Pinapasunod ba ako dito o natatakot na to sa akin? Baka nararamdaman niya na yung tindi ng ating kargada. O di kaya ay posibleng nilalaro rin tayo nito at pinapasunod lang, pero kailangan alerto. Naku, nalubat pa yung flashlight ko. Ipapatay sindi na.
Ano yun bro? Nandito banda bro, nandito na banda. Pero alerto ka dyan ha, baka abangan ka ng kasama niya. Baka may kasama to. Panigurado naman may kasama talaga to. Saan na ba yun? Akyat ka na lang siguro dito bro. Akyat ka na lang siguro dito. Kasi parang nawala siya. Pero nandito lang siya sa paligid, nararamdaman ko. Uy. Nandito pala siya sa may saging. Nagtatago lang. Ayun no. Bro, nandito bro. Oo. Oh, mahuhuli ka rin namin. Hindi lang talaga ako nagmamadali dahil ayokong mabulilyaso. Ayan, nandito ka nga. Bro, halika bro, hulihin natin to. Oh, ingat. Nandito, nandito.
Ayan. Uy. Nandito, nandito. Ito. Malapit na, malapit na. Kamay.
Suot pa rin yung kapa.
Yung kapa, inilagay niya sa ulo niya. Bro, dyan ka sa... Doon ka, doon ka. At abangan mo dyan.
Dito. Oh, ayun. Saan ba yun?
Nandito, nandito. Oo.
Oh, yun.
Uy! Bro, umakyat sa puno, bro. Kalawgaw to. Uy! Umakyat sa puno. Isang pagkakamali mo ang umakyat ka dahil makukorner ka. Ayan.
Oh.
May kasama bro.
Ha?
May kasama nandun.
May kasama. May kasama bro.
Ayaw mong bumaba dyan, puputulin ko to. Yan na, yan na. O ano.
Tara, tara. Eh. Lumipad yung gabay niya bro. Yung gabay niya. Layo. Iniwan siya ng gabay niya. Yung gabay niya dun. Wow. Yeah. Ya. Ya. Kailangan kita. Hirap hulihin. No bro, patali na natin to.
Eh, patali natin. Ayan. Bro, hulihin natin yung isa.
Bro. May biglang tumalon doon bro.
Hulihin muna natin yung isa. Oh. Yan mga ka-explore. Hindi po yan namin tinapos. So, pinanghina lang yan ni kaibigan. So, at pinawalan ng malay. Pero babalikan namin to. Isasama namin to pauwi. Hulihin muna namin yung kasama niya para maubos namin sila dito sa area na to. Tara bro, sundan natin yung lumipad kanina.
Siguro, yung sabay niya yun. Kasama niya yun.